Ayan guys, bonding moment kapag kami ay nagdi-day off dito. Nagpipiknik, nagbabaon ng pagkain, kung sinong magluto, sinong free. Ayan, siya ang yung magluluto at siya, yung iba bumibili ng prutas at ayan guys, nakakamiss talaga yung kamuting kahoy. Ayan, dalawang pretty girl. O ayan si ate, si Rose. Si Rose yun guys. So ayan, dami naming pagkain guys. So ako yan lahat nagluto guys. Ah hindi, may May nadala yung isa kong kaibigan na may baboy. Niluto niya tapos yung tuyo. Yung tuyo, yung iba nang hindi makakaluto ng tuyo, ayan, dinala nila pauwi. Ayan guys, bihon. Yung pagkain namin, bihon, munggo, tapos yung raba, ano, yung labanos na salad. Ayan, kasi sila, hindi sila makagawa ng ganyan. Tapos yung paksiw na nabango sa kamyas. So ayan guys, nakakamiss talaga. So kami kasi palagi kaming nagluluto ng ganyan. So yung iba kong mga kaibigan, hindi sila makapagluto. Siyempre na-miss nila yung ganyang lutong Pinoy. Kasi kung bumili ka sa labas, iba talaga. So yan guys, masarap na yung mga ngiti nila kasi busog na sa aking uh, nilutong pagkain. Biruin nyo naman, yung niluto ko bangus, tapos may munggo, may, may labanos na salad, may bihon. So ayan yung niluto ko. Oh, siyempre oh, yung baon naming pagkain tanghalian at saka hapunan na yun guys. Tapos yung isa kong kasama may baboy at may tuyo. Tapos yung isa kong kasama may dalang pro prutas at saka yung kamuting kahoy. Tapos yung isa kong kaibigan naman may salad. O diba, kompleto recados kami, may dessert. So ayan guys, nang ganap nung day off kami. So ayan, nagpicnic. Kaya lang guys, umulan. Mga ilang beses kami nag Uh, pa, ano, palit-palit ng aming pwesto. Malapit na yan guys sa M R T station. Para kapag malakas yung ulan, doon kami. So ayan guys, mabuti si, si security guard. Shout out kay Manong Security. Hello.